Ang makabago o modernong daigdig na hitik na sa paglala ng imoralidad at laganap na kasalanan ay nasa bingit na ng banal na kaparusahan o kastigo. Gayunpaman, binibigyan diin nito na sa kabila ng mga paglabag ng sangkatauhan, ang walang katapusang awa ng Diyos na sinasagisag ng Sagradong Puso ni Jesus ay nag-aalok ng landas tungo sa kaligtasan. Habang sumisigaw ang banal na katarungan ng kaparusahan, ang pagnanais ng Diyos para sa pagsisisi at pagbabalik loob ay nangangahulugan na ang pag-asa ay nananatili kahit sa mga pinakamakasalanan, kung sila ay babaling sa Kanya ng may taimtim na pagsisisi. Sa episodyo ngayong araw, matutuklasan ninyo ang iba't ibang mga pagpapakita ng walang hanggang pag-ibig ni Jesus sa buong buhay niya, mula sa kanyang abang kapanganakan hanggang sa kanyang pag-aalay sa krus. Makikita natin na ang pagpupuri sa Sagradong Puso bilang pagdiriwang sa banal na pag-ibig na ito ay ang pinagmumula ng pag-asa para sa nagsisising sangkatauhan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Jose Maria Alcasid, ang inyong tagapagtanghal. Ngayong araw, ika-27 ng Hunyo, ay pista ng Sagradong Puso ni Jesus. Kaya naman minarapat kong talakayin ang isang aspeto patungkol dito na hinihikayat ko kayong pagnilayan. Iyan ang inyong tuktukan at alamin sa pagtatanghal ngayong araw. Kung mayroong isang kapanahunan na ang tanging pag-asa ay nasa Sagradong Puso ni Jesus, ito ay walang iba kundi ang ating panahon sa kasalukuyan. Ang mga kasamaan na ginawa ng sangkatauhan ngayon ay halos hindi na maaari pang lumaki at lumala, sukdulan na ito. Kabilang dito ang ilan tulad ng kalapastanganan, ang pagkasira ng pamilya sa pamamagitan ng aborsyon, diborsyo, korupsyon, laganap na pornografiya, immoral na mga uso at pamumuhay, homosekswalidad at marami pang iba. Gaya ng sinabi minsan ni Papa Pio XI, Pope Pius XI, ang kasalukuyang daigdig ay napakasama ng moralidad na anumang sandali ay maaari itong malugmok sa isang mas malalim na espiritual na paghihirap kaysa sa naghahari sa mundo noong ipinanganak ang ating Panginoong pinagpalang manunubos.
Sa pagsasaalang-alang sa napakaraming krimen, ang ideya ng banal na paghihiganti ay natural na pumapasok sa ating isipan. Kapag tinitingnan natin ang makasalanang mundong ito, dumaraing sa ilalim ng bigat ng 1,000 krisis at 1,000 pagdurusa, ngunit gayunpaman ay hindi nagsisisi. Kapag isinaalang-alang natin ang nakababahala na pag-unlad ng bagong paganismo na nasa bingit ng pagsakop sa sangkatauhan, at kapag sa kabilang banda, isinasaalang-alang natin ang kawalan ng resolusyon, pag-iintindi sa hinaharap at pagkakaisa sa mga tinatawag na mga nalalabing tapat sa Panginoon, maliwanag na ikatatakot natin ang malagim na mga kalamidad na maaaring inaakit ng henerasyong ito sa sarili nito. Kahibangang isipin na ang napakaraming krimen ng mga ito ay hindi karapat-dapat na patawan ng kaparusahan, na ang gayong malawak na pagtalikod sa Diyos ng sangkatauhan ay bunga lamang ng ilang intelektual na kamalian na di sinasadya. Kahibangan ito. Sa katunayan, hindi pinapabayaan ng Diyos ang kanyang mga nilalang. Bagkus patuloy niyang tinutulungan at sinusuportahan sila ng sapat na biyaya upang matulungan silang piliin ang tamang landas. Kung pipiliin nila ang paraang taliwas sa kalooban niya, ang pananagutan ay walang iba kundi nasa kanila. Masdan ang malagim na larawan ng mundo ngayon. Sa isang banda, isang masama at makasalanang sibilisasyon, at sa kabilang banda, ang tagalikha na nagbabadya ng banal na kastigo. Wala na bang nararapat sa sangkatauhan kundi apoy at asupre? Sa paghaharap natin sa bukang liwayway ng bagong milenyo, maaari ba tayong umasa sa hinaharap maliban sa salot na inihula ng banal na kasulatan para sa sukdulang kawalan ng pagsisisi sa mga huling araw? Kung ang Diyos ay kikilos lamang ayon sa kanyang katarungan, walang alinlangan kung ano ang dapat nating asahan. Sa katunayan, aabot pa kaya tayo sa kalagitnaan ng ika-21 siglo? Gayunpaman, dahil ang Diyos ay hindi lamang makatarungan, ngunit maawain din, ang mga pintuan ng kaligtasan ay hindi pa naisara laban sa atin. Dapat lamang asahan ng mga taong tampalasan ang galit ng Diyos. Gayunpaman, siya na walang hanggan na mahabagin ay hindi ninanais ang kamatayan ng makasalanang henerasyong ito, bagkus ay ang magbalik loob sila at mabuhay.
Kaya't ang kanyang biyaya ay pilit na hinahabol ang lahat ng tao na nag-aanyaya sa kanila na talikuran ang kanilang masasamang paraan at bumalik sa kawan ng mabuting pastol. Kung ang isang hindi nagsisising sangkatauhan ay may lahat ng dahilan upang matakot sa bawat kalamidad, ang isang nagsisising sangkatauhan ay may lahat ng dahilan upang asahan ang bawat awa. Sa katunayan, para sa maibuhos ang awa ng Diyos sa nagsisising makasalanan, hindi kailangang ganap na isakatuparan ng buong buo ang kanyang pagsisisi. Kahit na nakabaon pa siya sa hukay, kung ang makasalanan na taus-puso at taimtim bumabaling sa Diyos at may umuusbong na pagsisisi sa kanyang puso, agad siyang makakahanap ng tulong, sapagkat hindi siya kailanman isasantabi ng Diyos. Sinabi ng Banal na Espiritu sa Banal na Kasulatan, malilimutan ba ng isang babae ang kanyang sanggol? At kung siya ay makalimot, gayon may hindi kita malilimutan. Ibig sabihin, kahit na sa mga ganitong matinding sitwasyon kung saan kahit ang isang ina ay sumusuko na, ang Diyos ay hindi. Nakikinabang ang makasalanan sa awa ng Diyos kahit na ang banal na hustisya ay pinuputol siya sa daan ng kasamaan. Hindi dapat makalimutan ng modernong tao ang dalawang pangunahing konseptong ito ng banal na katarungan at banal na awa. Hustisya upang hindi tayo mangahas na ipagpalagay na kaya nating iligtas ang ating sarili ng walang mga merito. Awa upang hindi tayo mawala ng pag-asa sa ating kaligtasan basta tayo ay magsisisi at magsisimulang magbago. Ang Diyos ay pag-ibig, kaya ang simpleng pagbanggit sa kabanal-banalang pangalan ni Jesus ay nagbubunga ng pag-ibig. Ang walang hanggan, walang limitasyon na pag-ibig ang nagtulak sa ikalawang persona ng kabanal-banalang Trinidad na maging tao. Ito ay ang pag-ibig na pinahayag sa lubos na kahihiyan ng isang Diyos na dumating sa atin bilang isang mahirap na sanggol, ipinanganak sa isang yungib. Ito ang pag-ibig na ipinakita sa 30 taon ng nakatagong buhay na ginugol sa kababaang loob ng pinakamahigpit na kahirapan.
Sa tatlong nakapapagod na taon ng ebanghelisasyon nang ang anak ng tao ay naglakbay sa mga lansangan at mga kalsada sa kanayunan, umakyat sa mga bundok, tumawid sa mga lambak, ilog at lawa, bumisita sa mga lungsod at nayon, lumakad sa mga disyerto at nayon, nakitungo sa karamihan maging mayaman man o mahirap, habang ibinabahagi sa kanila ang pag-ibig, ngunit kalimitan ay sinuklian ng kawalan ng utang na loob. Ito ang pag-ibig na ipinamalas sa pinakamataas na sandali ng huling hapunan noong pagkatapos ng mapagbigay na paghuhugas ng mga paa ng kanyang mga apostol, itinatag niya ang banal na Eukaristiya. Ito ay pag-ibig ng huling halik na iginawad kay Judas, ng nakakaantig na tingin kay Pedro, ng mga insultong tinanggap at dinala ng matiyaga at maamo, ng mga pagdurusa na tiniis hanggang ang mga huling patak ng dugo ay dumanak. Ang pag-ibig ng huling pagpapatawad sa naghihingalong magnanakaw ang nagbigay daan sa kanya upang nakawin ang langit. Sa wakas, ito ay ang pagmamahal na ipinakita sa pinakamataas na regalo ng isang makalangit na ina para sa isang kahabag-habag na sangkatauhan. Ang bawat isa sa mga yugtong ito ay masusing pinag-aralan ng mga dalubhasa, kamangha-manghang isinalarawan ng mga artista, matapat na pinagnilayan ng mga santo, at higit sa lahat, walang katulad na ipinagdiriwang sa banal na liturhiya. Sa pagpupuri sa Sagradong Puso ni Jesus, bukod tanging pinupuri ng simbahan ang walang hanggang pag-ibig na ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo sa mga tao. Dahil ang kanyang puso ay simbolo ng pag-ibig, sa pamamagitan ng paggalang sa kanyang puso, pinagdiriwang ng simbahan ang pag-ibig. Walang alinlangan, banggitin natin ang hustisya. Ito ay isang tungkulin. Ang pagkukulang nito ay magbubunga lamang ng masamang kahihinatnan. Ngunit kaakibat mismo ng katarungan na inaasinta ang mga makasalanan, huwag nating kalimutan ang awa na tumutulong sa tapat na nagsisising makasalanan na talikuran ang kanyang mga pagkakamali at sa gayon ay maligtas ayon sa pagnanais ng buong puso ng Sagradong Puso ni Jesus. Sagradong Puso ni Jesus, kaawaan mo po kami.
At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na nais kaming suportahan, maaari po ninyo itong gawin sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante o nagbibigay po ng donasyon buwan-buwan na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na inaalay para sa inyong mga intensyon. At ito po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ang mga misa pong ito, nais ko lang pong linawin na ito ay para sa inyo, ho? Hindi po ito sa mga nangamatay o yumao. Ngunit maaari naman po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At ang pamaraan po ng pagbibigay ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit sa aming BDO account o maaari rin po sa pamamagitan ng GCash via bank transfer, at meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At maaari rin po sa pamamagitan ng Messenger o kaya sa pamamagitan ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang ating Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, e
Oggi e sempre.